Ayan mga idol, may bagong pasyente tayo. Ayan, nag-ubo-ubo na naman. Gusto mo, Jay? Ala. Shout out sa mga bahogiti. <laughs>
Nangyari, ano na kayo start yan?
O na, idol. Bungkag na naman to.
Ah, same same na.
Na, palyado na. Sira na to.
No, sigurado na ang ano niyan, trenta.
Oo, sira ang piston nito. Ayan, blow by. Takpan mo, Jay. Tingnan natin yung ilalim. Hmm, grabe oh. La.
Kita din ganyan.
An nasa taas na yung tambutso. Kote mo, nibila.
Lakas natin, no?
Yan, Cummins engine, uh, bagong tractor. Yan. Oh, grabe na yung usok sa breaker. <laughs> Bungkag na naman to.
Baka naman ako.
Oh, shout out kay Caros G G. Ulit. La. Oh, wala na. Bago pa lang to. Wala pang ano to, tatlong taon.